Dito sa Makabayan Bloc na sila daw ay hindi hihinto, maghahain daw sila ng petisyon sa Supreme Court versus O V P Confidential Funds. Again, ha? Again, ang ihain po nilang petisyon is the unconstitutionality of the transfer ng funds and yung uh, Office of the Vice President daw ay walang capabilities or walang karapatan na mag, uh, uh, makakuha ng intel funds or ng uh, tama, ng confidential funds. So, uh, ibig sabihin, umiingay ang Gabriela, nag-pepetisyon sila, pepetisyon uh, sa Supreme Court. Ang petisyon nila, ano, corrupt ba si Inday? Hindi. O, lagi nating iisipin na na yung petisyon nila is for the Office of the Vice President to explain and uh, na maging un- na unconstitutional daw yung pagta-transfer ng pondo sa kanila, whether they gastos it or not, eh, ibalik ng Office of the Vice President sa National Treasury yung one hundred twenty-five million yon, making it sound like the Vice President of the Philippines is corrupt. Oo, pero hindi. Kasi itong mga ito, sabi ko nga sa inyo, sa sobrang uh, kupal ng mga ito, kapag ikaw, kung si Inday Sara, kung si Duterte, meron talaga silang paniniwala na nangurakot ito, bakit hindi nila masampahan ng kasong pangungurakot? O bag- bagkus, ang ginagawa ng uh, Makabayan Bloc is a fishing expedition. O hindi, wala silang ano, umamin sila na wala silang proof that uh, Inday Sara uh, pocketed this one hundred twenty-five million. Actually, ang sinasabi nga nila, how did the Office of the Vice President spent one hundred twenty-five million in eleven days? It means the Office of the Vice President spent it. Ibig sabihin, ginastos nila. O, so, pinulsa ba o hindi? Hindi. Kasi nga, ginastos nila. May corruption ba? Hindi. Wala. Palagay ko. Bakit? Kasi nga, ginastos nila. Ganun yun ha. O, kasi, kasi baka yung ibang mga gullible dyan, nako, talagang corrupt ito si Inday. Ano, meron ng petition. Hindi po. Yung petition po is not a case. Hindi po sila nagsasampa ng kaso ng malversation, ng plunder kay Inday Sara. Bagkus sila po ay nanghihingi ng tulong sa Supreme Court para pag-explainin si Inday Sara kung paano niya ginastos yung kanyang uh, kaperahan sa loob ng labing isang araw, labing siyam o kung ilang mang araw yan. Okay, ganun lang ha. Lagi niyong tatandaan yun. Hindi po ito ibig sabihin na corrupt si Inday. Wala po silang uh, pruweba ng korupsyon sa opisina ni Inday. Kaya sila ay nagtatry baka sakaling may makita ang uh, Supreme Court.
Ganon din naman yung ginawa nung uh, grupo ni Leni Robredo, yung kanyang uh, abogado na si Barry Gutierrez, spokesperson niya. Ganon din naman ang ginawa niya. Nag-file din siya ng petition sa Supreme Court uh, regarding the unconstitutionality of the funds being transferred to the Office of the Vice President and yung uh, paggastos nila ng, uh, uh, sa loob lamang ng labing isang taon. Na hindi nila ipinaiintindi sa tao na dumating po yung pondo na yun December nineteen. Hindi mo na po siya pwedeng uh, gastusin sa January one. O, so talaga naman magmamadali kang i, ano yon, gastusin yung pera na yun. Ayan, gusto nilang matanggal si uh, Inday Sara. Actually, hindi nila gustong matanggal. Si Inday, alam nila for a fact, alam nitong mga Makabayan Bloc for a fact that the Dutertes, kung meron kang dapat na i-ano, i, uh, ireklamo sa kanila, hindi corruption. Kasi kung may corruption, sana pagbabang pagbaba ni P R D, corruption na yung uh, mga ano, ibinaba, ibinabato nila sa kanya. Kasi si Gloria nung pagbabang pagbaba, yung plunder kaagad ang inano sa kanya eh. Kinasa sa kanya eh, di ba? Yung pagnanakaw kaagad eh. Pero ang mga Duterte, hindi kasi sila mga magnanakaw. Maaaring matatapang sila, maaaring mga, mga kamay na bakal sila pagkadating sa peace and order. Kaya yun ang sinisilip sa kanila, hindi mga magnanakaw. Kasi kung magnanakaw mga yan, di sana may mga kaso ng plunder ang mga yan, di ba? Wala naman eh, naghahamon nga si P R D sa kanila. Gusto nyo, li kayo. Magbukasan tayo ng ginasta para magkaalaman. Wala namang pumapalag sa kanila. Okay, so itong mga to, wala tong pinangahawakan ng mga ebidensya. Wala. Ang meron lang sila propaganda. Oh, they will make it sound like the office of the Vice President. Sabi ko nga sa inyo, strike while the iron is hot. Mainit na mainit pa yung issue ng uh, paggasta ng uh, Office of the Vice President for uh, eleven days ng kanilang pondo. Pero ang uh, Office of the Vice President, eh, meron naman na silang tugon. At tumutugon naman sila. Pero ang media naman natin at ito ting mga ulaga na mga ano na to, na mga kongresista na to, hindi rin naman nila hina-highlight na ang uh, opisina ni Vice President ay sumagot na tungkol dyan. Kagalang-galang ang arrive natin, Ninong Rando, syempre. Oo, sabi nga ni Banat By, kailangan laging disinte. Gusto lang mag-ingay, tama. O sige, pakinggan natin. Gusto ko mainis kayo, ha. O, word per word, bantayan ninyo mga sasabihin nitong mga santanas na ito.
Kakaroon na po tayo ng uh, filing sa Monday uh, kaugnay sa uh, sa kinakwestiyon nating confidential funds.
O, kine-question.
Kini-question yung confidential funds, ha? Hindi niya kini-question yung pagnanakaw ng uh, Office of the Vice President ng confidential funds. Malinaw, ha?
No? Matibay ang re- legal basis to challenge the constitutionality of uh, the confidential funds. Walang expressly provided authority ang Vice Presidente na gumamit nito.
So, walang ano daw, wala daw authority ang uh, V P na gumamit ng confidential funds. Sila lang. Ha, sila lang. Mga congressman lang ang meron. Ha? Meron po silang travel expe- expense. Di umano, actually nakalagay yun sa kanilang uh, budget for twenty twenty-three na two point six six billion. Nakalagay po yun na ganun kalaki ha, two point six six billion. Mantakin mo ha. Ang uh, nagastos nila magko forty milyones pa lang. Oh, pero so saan mapupunta yung uh, sukli niyan? Okay, anyways, wala daw ha, wala daw uh, authority ang V P na magkaroon ng uh, confidential funds or intel funds. Lalo na kung yung intel funds ay gagamitin saan? Oh, basa.
Bukod pa sa nagiging balon ito ng korupsyon at ginagamit para mag-conduct pa ng
Oh, anong balot ng korupsyon? Kung may balot ng korupsyon, iyong pondo, bakit kayo hindi mag-file ng kaso sa ombudsman ng korupsyon? Bakit sa Supreme Court kayo naghahain ng petisyon? Bakit hindi kaso ang hinain ninyo? Ha, kung naniniwala kayo na may korupsyon, o bakit hindi nyo ha, ha, ano, sa kasuhan ang opisina ni Inday Sara ng korupsyon? Oh, wala kasi kayong ebidensya. Uh, you're making it sound like they are corrupt by saying na wala silang authority and yet meron sila nun. Oh, hindi ba? Pero bakit meron ng O V P nun? Basa.
mas matinding surveillance at harassment sa mga progresibong grupo at individual.
Oh, progresibong grupo at individual. Oh, kasi ang uh, accordingly, ito pong uh, confidential funds ng uh, V P di umano ay ginagamit anti-insurgency or laban sa mga salot ng lipunan na mga rebelde. O ngayon, ang sinasabi niya, ayaw niya or na, na, naniniwala siya na ang Office of the Vice President ay walang kapangyarihang magkaroon ng or walang authority o hindi, walang karapatan na magkaroon ng intel funds at yung kanilang intel funds ay ginagamit pang surveillance sa mga progresibong grupo. Sino yung mga yan? Yung mga aktivista. So ang gusto nila, ang gusto ng mga komunista ay sirain ng gobyerno pero ayaw ng komunista na sisitahin mo sila or lalabanan mo sila sa paninira nila sa gobyerno.
Ayan, yan ang, uh, yan ang katotohanan dyan, ha. O, so nagagalit sila kay Inday Sara dahil ginamit niya yung pera di umano sa uh, in, ano, anti-terrorism, which is paglaban sa mga rebeldeng N P A na according to uh, Joma Sison mismo, itong Gabriela, Bayan Muna, A C T Teachers Party List at yung Kabataan ay legal front ng C P P N P A, which is mga terorista na. Sinabi, sinabi na po yan ng uh, United Nations yata. Uh, ganun yun ha. So ayaw lang niya na sila ay sinisita. Uh, so gusto nila <laughs> na magre- magrally-rally lang sila, mag-rebelde lang sila nang hindi sila pinipigilan. Ano kayo bali?
So kaya sa paghahain natin sa Supreme Court, bitbit natin yung malakas na panawagan ng mamamayan para ibasura ito.
Sa Monday,
Ibasura. So ibig sabihin, ever ang Office of the Vice President ay hindi na makatanggap ng mga ganitong pondo. Ah, so yun lang, yun lang ang kanilang petisyon. Wala po silang kaso na ifina-file na corrupt ang Office of the Vice President. Oh, ang gusto lang nilang mangyari ay hindi na muli makahawak ang Office of the Vice President ng Intel funds para magamit pang surveillance sa mga tropa pits nila. Ayan na, malinaw. Okay, play.
uh, magpa-file tayo ng petition uh, sa Supreme Court kaugnay nitong one hundred twenty-five na confidential funds
Ano one hundred twenty-five? one hundred twenty-five na ano? Na ano, ano ba yan? Siomai? <laughs> Tanga talaga to, no? Oh, hindi ko alam, may kalyo sa utak to. Mahina ang, alam mo, hindi naman sa pag-ano magaling yung Brosas at saka yung si Manuel. Ito, bobo to. Oh, pasensya na mama, pero nabobobohan ako sa inyo talaga.
na ginamit ng Office of the Vice President na nalabag, tingin natin ay uh, labag sa konstitusyon dahil wala
Oh ha, tingin natin labag sa kon, kon <laughs> sabi niya kanina labag, ay tingin natin labag sa konstitusyon. Tingin mo lang. Tingin mo labag sa konstitusyon. Eh yung konstitusyon, yun ang ano eh, hindi naman kayo naniniwala sa batas sa Pilipinas. Kaya nga meron kayong uh, pakikibaka, di ba? May sarili kayong batas ng mga N P A eh. Oh, so paano sinasabi mo na labag sa <laughs> konstitusyon? Alam mo ba talaga yung konstitusyon? Uh, fina-follow mo ba talaga yung konstitusyon?
naman itong nakabudget ng twenty twenty-two. So ang prayer natin ito ay, ang prayer natin dito ay so una, uh, i-declare itong unconstitutional, itong uh, pag ano no, pagbibig, uh, pagbibigay at pag uh, pagtanggap, paggasta nitong one hundred twenty-five million na confidential funds.
Oh, klaro ha. Kanina sinasabi ni Brosas yun. Paggasta. Ibig sabihin, nagastos na. Ibig sabihin, hindi ninakaw. Ah, nagastos na. O, sabi ko nga sa inyo, ito pong kanilang ginagawa ay petisyon, pag-iingay lang to. Just for them to have something na maiwan sa atin bago magpasko. Dahil magbabakasyon ng mga yan, sa sarap ng buhay ng mga yan eh. Baka magpunta sa ibang bansa yan, party-parting mga hinayupak na yan.
Pangalawa, uh, maibalik ito kung ito ay ma-declare na unconstitutional, ma- maibalik ito sa kaban ng ating bayan.
O, para ano? Para nakawin ng mga <laughs> gumagawa ng budget, gano'n. At sige, balik daw. Ibalik mo na nga, Inday. one twenty-five million. Late-late niya.
Okay, so so yun po yung ating mga prayer doon. Siyempre, makuha
Tandaan mo ah, pag ito ibinalik ni Inday, Inday, wag mo isusoli ito. Alam natin, ginastos mo to sa tama. Pag ito ibinalik mo, ibig sabihin, nagwagi na naman tong mga hayop na ito. O, until hindi sinasabi ng Supreme Court na ibalik mo yan, eh wag kang papayag. Pero dapat liable ang ano dyan. Liable ang uh, D B M, ang uh, secret, ang uh, assistant, ang secretary ng presidente, which is uh, nag ano niyan, nag-transfer ng pera na yan. Ang hina-highlight nila dito, O V P lang ha. Oh, this was transferred to the office of the Vice President by uh, none other than the government itself, the B B M administration. So magtataka ka bakit never na nadadrag ang pangalan ng D B M, ng uh, ni Bersamin at ng Congress na nagano, nag-approve din ng pagtatransfer ng funds na yan.
natin yung accountability noong involved na mga officials dito. Kaya uh, sa Monday po uh, ng umaga, tayo po ay magpa-file ng, ng petition. Kasama rin po natin
Papaalam pa kayo, mga kinanginang-inang inis nyo. Huwag na kayo magpaalam. Kahit na anong gawin nyo sa buhay, wala kaming paki, huwag na kayo magpaalam. Kung gusto nyo mag-iumpog nyo yung mga ulo ninyo sa dingding, wala kaming paki. Gawin nyo na lang. Kailangan pa lang ito, ito sinasabi ko sa ito sinasabi ko sa media natin ng mga sintu-sinto rin eh. Mantakin mo itong media natin. Inaano pa ha, ini-interview, binibigyan din ng platform. Kung ang S M N I binibigyan ng platform, yung mga nagmamahal sa bayan, itong T V five, binibigyan ng platform yung sumisira sa bayan.
Kaya tapos ang gusto nilang tanggalin yung S M N I na nagbigay ng fla-, platform dun sa mga nagmamahal sa bayan. Samantalang may mga prangkisa pa din itong mga media outlets, mga media companies na ito na nagbibigay ng platform sa mga rebelde. Aba, hindi ka ba naman maiinis niyan? O, hindi ka ba naman mapapatanong niyan? Uh, T V five, magkano ba ang binabayad ninyo sa... Ah, hindi pala, ang binabayad sa inyo nitong mga komunista na ito? Oo, baka naman, baka lang ha, ito nagtatanong lang ha, kasi alam natin na itong mga N P A, susunugin yan yung mga satellite mo, susunugin yan yung mga equipments mo sa mga, mga, mga remote areas. Baka naman ito ang uh, isa sa mga deal ninyo ha, na o sige, wag nyo sunugin yung aming mga satellite, mga antena namin ha. Yung mga kagamitan namin, wag nyo sunugin. Instead of paying uh, the revol- revolutionary tax, we'll just give you a platform.